Mga ka-Phantom, sa mga nagtatanong pala kung ano nga ba yung pinakamagandang langis na gamitin sa inyong Sniper 155, ngayong video na ito ibabahagi ko sa inyo ang aking magandang nagamit na langis. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos. Unang nagamit ko na oil na maganda sa makina ng ating Sniper 155 ay yung Shell Advance Ultra. Sa mga may pang change oil talaga na medyo malalim ang bulsa, pwede kayong gumamit ng Shell Advance Ultra. Yan yung number 1 talaga na pinakamagandang langis na nailagay natin sa ating Sniper 155. Pangalawa, nagtry din tayo ng PowerTech na Pertua. So yun yung 15W40. Nagamit naman natin siya ng 6 months. Sa Pertua naman, ang naging feedback naman natin sa kanya, wala tayong naging problema. Yun nga lang, syempre mas malapot, medyo may konting ingay lang kapag ka cold start. Pero mawawala din naman yun. Basta kapag nag-start kayo ng engine sa umaga, dapat 2 to 3 minutes bago nyo siya gamitin. Kasi kapag gagamitin nyo kagad yan, syempre hindi pa nakakapag-circulate ng mabuti ang inyong langis, eh gagamitin nyo na. Ang mangyayari kasi kagad dyan, kung hindi piston yung masisira sa inyo, yung mga rocker arm or kaya yung mga cam bearing, yan kadalasan yung mga nasisira. Kung nagamit natin ang Pertua, naging okay siya sa ating makina. Nagtest ulit tayo ng Zik Oil. So yun yung fully synthetic na M9, yung kulay gold. Kasi tumagal din yun ng almost 1 year na nagamit natin. So sobrang laki ng natipid natin kasi magkano lang yung oil na yun, nasa almost 300 lang. Maganda doon, fully synthetic na siya. One time na naubusan ng Zik M9, ang ginamit natin noon ay yung Shell Advance Long Ride. Nakalagay doon sa pinaka-interval ng langis, I think nasa 6,000 odo yata yung kaya niyang itagal. Every 2.5 tayong nag-change oil. So after pangatlong change oil ko, nasa 700 kilometer pa lang yung natatakbo ng motor ko, eh biglang nagkaroon na ng problema ang aking cam bearing. Yun lang naman yung ginamit nating oil at nagkaroon na siya ng tic-tac sound. So hindi ko naman sinisiraan yung langis na yun na parang yun yung talagang nakasira sa motor natin. Siguro nagkataon lang talaga na bumigay yung ating cam bearing.
'Di ba? Pero syempre, siguro nung naisagad natin hanggang 2,500 yung pag-change oil natin sa kanya, isa na din siguro sa naging reason kung bakit nasira yung ating cam bearing. Maingat ako sa pagdadrive, lahat maingat ako. Kasi syempre, kapag ganitong ano lang naman, nasa city driving tayo, hindi ko naman maisagad yung ating motor. Syempre mamaya aarangkada ka, mamaya hihinto ka. Kaya nung time na ganun yung nangyari sa aking motor, lumipat na ako sa Petron Fully Synthetic. So eto yung ginagamit ko na oil sa aking Sniper 155. Matagal ko nang ginagamit yan, napakasulit niyan kasi magkano lang yan kapag bibili nyo, wala pang 300. Fully synthetic na. Tsaka yung advantage niyan, Petron na, quality na mismo yung gumawa dyan. Kaya wala ka na magiging problema kapag ginamit mo yung oil na yan. Pero syempre, ang ano ko dyan, ang interval ko lang hanggang 1,000 kilometer lang ako. Hindi na ako lumalagpas sa 1,500. Kapag ka nag-change oil ako, syempre kapag ka ginagamit ko yung aking sniper, nagbibiyahe kasi tayo ng puro malalayo, kaya kailangan din nating magpalit ng langis natin kapag na-reach na natin ang 1,000 kilometer para maalagaan ba, di ba? Sa pagpapalit naman natin ng oil filter, every time na nag-change oil tayo, nagpapalit na rin tayo ng ating oil filter. Hindi natin inuulit at mag-order na lang kayo sa Shopee kung gusto nyong mas makatipid, kasi magkano lang sa Shopee yun, nasa 40 pesos, 45 pesos yung isa. Kung every change oil nyo naman magpapalit kayo, kasi kapag bibili kasi kayo ng original yan sa mismong kasa, nasa 90 o 110 yata yung isa niyan. Eh halos parehas lang naman din dun sa ano binebenta nila sa Shopee. Pero kapag i-rate natin yung nabanggit natin na langis, ang number 1 pa rin natin dyan, yung Shell Advance Ultra. Yan talaga yung pinaka number 1 natin. So ang number 2 natin, yung sa Petron na fully synthetic. At number 3 natin, yung ating Zik Oil and Pertua. Bahala na kayong mamili dyan kung alin nga ba sa dalawa yung gagamitin nyo. Para sa akin, lahat ng langis na yan na binanggit ko, maganda talaga. Pero nakadepende lang kasi talaga sa pangalan talaga ng langis na gagamitin mo. Bibili tayo ng carbon cleaner para dito sa ating KTM Duke. Try natin gamitin yon kasi itong motor kasi natin wala pa tong FI clean o kaya yung PMS. Hindi pa kasi na PPMS itong motor na to. Pero based sa Performance naman ng ating KTM Duke, wala pa tayong nararamdaman na problema niya. Pero para ano lang, para mas sure, maglalagay tayo ng carbon cleaner sa kanya. At yung carbon cleaner na yan, ginamit natin sa ating Sniper 155. Napakasulit yan gamitin kasi hindi ako nagpapa-FI clean. Yan lang yung ilalagay natin para wala nang baklas-baklas, di ba? Maglalagay tayo ng ganun, tapos saka tayo magpo-full tank. Sa mismong Yamaha pala tayo bibili ng carbon cleaner. Sila lang kasi yung alam kong pagbilihan eh, wala nang iba. Actually, meron din sa Shell kaso hindi ko alam kung magkano yun. Baka mas mahal sa Shell, di ba? Or parehas lang sila. <laughs> Hindi ko sure kung magkano eh. Kaya dito na lang tayo sa Yamaha. Hindi naman porke na KTM na yung motor ko, hindi na ako pwede maglagay ng carbon cleaner dito, di ba? Pwede pa rin yan kasi FI yung ating motor. Carbon cleaner nga, ma'am. Dito ko kinuha yung aking sniper noon. Eto, may mga parts din sila dito ng Yamaha. Bonus na tong isi-share ko sa inyo mga ka-Phantom para hindi na kayo magpapa-FI cleaning sa inyong mga motor. Liquid lang na ipapatak nyo sa inyong tangke, magiging okay na ang lahat. Konti pa lang tayong may alam nito kaya ibabahagi ko na rin sa inyo para alam nyo yung gagawin nyo sa inyong motor. Ang paglalagay pala nito kapag 5 liters, 15 ml yung ilalagay nyo. Bali sa atin kasi 10 liters yung ating tangke kaya ilalagay na natin lahat. So kapag yung motor mo sniper, kalahati lang yung ilalagay mo. Ay, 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 ay. Dito na tayo, mag-gas tayo dito. Full tank po. Naka-premium. Ilalagay muna natin to. Ilagay ko lang muna to. 155 to. Sa mismong Yamaha. Oo. Okay na. Full tank. Ha? Ayan. Yamalob. Carbon cleaner. Kuya, hanggang dun sa ano lang, sa butas lang. Yan, sa butas lang. Ayun, sumobra na oh. Magiging 8 na. Sige, sige. 8 na.
8.1. Tapos iset na natin yung ating trip 2. Ito, 243. Thank you. 500 yung ating gasolina. 243. So i-compute natin. 243 divided by 8.1. Nag-average siya ng 30 km per liter. Pero ano yun ha, naka-top box tayo tapos biniyahe na rin natin. Kaya not bad na rin yung fuel consumption niya. Siguro nag-average siya nasa 29 to 31 km kapag long ride talaga. Yung walang hintuan. O kaya niya siguro mag 33.